Ganun guys, ayan. Meron tayo dito ng electric fan na ano, pasyente. Dinala ng customer kanina. Uh, huminto raw. At uh, sabi may ugong pa daw ng konti. Uh, pero nung tinester ko wala na, wala naman. Pero isabihin na pumutok na rin ang fuse, pumutok ang fuse niyan, kaya nawala na ng power. Ayan guys, bubuksan natin guys para malaman natin yung uh, problema, kung ano nangyari. Okay guys, standby lang. Ayan, dumaan sa ibang technician or siguro nag-D I Y yung may-ari, dinalawa yung capacitor. Testingin natin kung ano value ng dalawang capacitor guys. Ayan guys, ito, tamang ginawa nung ginawa nung ano, oh, hindi ko alam kung may-ari gumawa nito o technician. Ayan, dalawang capacitor na hindi dapat. Kalasin natin para ma-check natin kung bakit siya nag-double capacitor. Wala ito, matetester naman to muna eh. Yung una niyang ikinabit, yung kanyang G-number ay one point five microfarad. So tester natin. So kita ba yung tester? Ito. So pakita ko na lang sa inyo mamaya. Ayan. Tapos nakakapacitance ano na tayo, reading. So ayun guys, lumabas one point two microfarad. one point five yung original na value niya, tapos sa uh, one point two na lang yung value niya ngayon dahil siyempre luma na, gamit na. Testingin natin ngayon yung ano, yung original na nakakabit. one point five din yung value niya. Tingnan natin kung ano value niya ngayon. Pag mag-tester tayo ng capacitor, mas maganda kung tinatanggal yung isang connection sa loob, loob ng motor. Yan, ganyan lang para matester lang natin. Yun, pwede na yan. So, tester tayo. Yan. O, so yan, zero point nine ang lumabas. So, ang yung uh, G-number niya na isa is one, uh, one point two. So, pag inad mo siya, two point one siya microfarad. So, sa nipis ng kanyang core, yung kanyang motor, yung bakal niya, hindi siya design para sa more than one point five. Dapat stay lang siya sa one point five dahil mahihirapan yung motor. Mag-iinit dahil overcapacitance siya. So, huminto to. Tingnan natin kung ano naging epekto dun sa motor. So, ayan, ulitin ko ha, zero point nine tsaka one point two yung isa. Ito one point two. So, ginamper niya, siniris niya, naging one point two tsaka zero point nine magiging two point one microfarad, which is masyadong mataas yun. Kung makapal to, pwede. Makapal yung motor. Okay?
Kasi guys, uh, nagiging, nagiging ano na kasi ng karamihan na pag mahina umikot ang electric fan, ang pinagdidiskitahan nila lagi kapastor. Pwede, pero kailangan i-check mo kung talagang kung ano yung value ng kapastor. Tsaka hindi na advisable na dublehin. Bili na lang ng bago. Mura lang naman ang kapastor guys. Sa Manila nga, dose, kinse, ganun, isa. O sa mga technician, mga tindahan, makakabili kayo. Pagpalagay mo thirty pesos. Kaysa naman sa i-jumper mo siya, which is mag-o-over siya ng capacitance. Mahirap. Bibilis ang, okay, bibili, bibilis yung motor, yung ikot. Pero over ano siya, over capacitance, mag-iinit yung motor, mas mahihirapan yung motor. Okay guys. Uh, wag niyo pagdiskitahan ang kapastor pag mahina ang ikot ng inyong electric fan. Ang cost nun hindi sa kapastor. Usually ang kapastor nasisira yan dahil sa pag-overheat ng motor. Okay guys, walang kapastor basta-basta na nasisira na walang dahilan. May dahilan po yung kaya siya nasisira. Karamihan yung overheating ng electric fan natin, yung motor natin. Okay? So ito guys, natanggal ko na yung kapastor. Ayun, napa, ngayon ko lang napansin, hindi ko kagad nakita kanina. Naka-jumper na pala siya, naka-jumper. Ayan o. Ayan, ibig sabihin ng jumper niya, pumutok na fuse nito, nawala ng power. So may alam yung gumawa, siguro si technician nga, na pwede naman talaga i-jumper siya. I-jumper. Ayan guys, so ayan o. Kumuha siya ng isang line one para masupply niya. Ito kasing wire na itong dalawa na to sa capacitor to galing. So kailangan may supply yung capacitor. Ay ang sa loob na original na wiring nito, yung isang uh, yung capacitor, yung pinaka line na capacitor, yung running, ay nakakabit sa power do sa loob. Dito dito sa pinag-jumper niya sa kulay itim yan. So itim ang line one niya. Ayan, itim. Ayan, ayun. Itim. So yung itim na yan, dumaan yan sa ter, uh, thermal fuse. Pumutok na yung thermal fuse dahil sa nag-overheat siya. Kaya ang ginawa niya, kumuha na lang siya dito sa labas. Yan ang tinatawag na bypass. Imbis na baklasin yon para mapalitan yung uh, thermal fuse doon sa loob, imbis na baklasin niya yon, hindi niya na ginawa. At the same time, syempre, automatic, hindi niya uh, ginawa ng paraan o sinolusyonan yung cause ng pagputok ng thermal fuse, which is overheating. Diba? So, yan, nakarekta na siya. So, sana buo pa yung motor. Kasi, pag ganun kasi ginawa natin, imbis na masave mo yung motor, pag nag-overheat, wala nang fuse na puputok sa loob, di ba? Wala nang puputok dahil nakarekta ka na rito eh. So, ang mapu- ang mapoproblema, magkakaproblema yung motor natin, maaaring masira na. Or kung kahit na may ugong siya, pero check yun, hihina na yung kanyang resistance dahil sa sobrang init, dahil hindi na nag-cut yung fuse. Wala na kasing fuse sa loob, nagrekta na siya eh. Okay guys, sana nag-get nyo ibig ko sabihin.
Yan ang karamihang ginagawa kasi ng mga easy money na technician. Imbis na buksan ng motor, magba-bypass na lang. Napakadali yung trabaho lang yan guys. Yung pagba-bypass. Hahanapin mo lang dito yung pinakang common. Kung di nyo kabisado yung mga kulay, bubuksan nyo sa ilalim para malaman kung saan doon yung galing sa saksakan. Yung isang pumasok sa motor. Yung isa kasi papunta yun doon sa, sa switch. Yung line one, line one, line two yan eh. Yung line one, o pagpalagay mo, baliktaran pwede. Yung line one nandun sa switch. Tapos yung isa, aakyat dito sa motor para magkaroon ng supply yung pinakang winding, yung motor. So yun, dadaan muna sa thermal fuse yun bago pumunta sa, uh, sa capacitor, running winding. Yan. Okay, tingnan natin ngayon loob kung ano nangyari. Ayan guys, oh, ito, ito, nahugot ko na. Kita nyo yung ano, yung shafting niya, ayun oh, tuyong-tuyo oh. Tapos yung bushing niya, ayun. Tuyong-tuyo na rin ang langis yung bulak. So, ito yung kanyang, uh, tanggalin ko yung shafting ha. Yung rotor niya, ayan oh. Tuyong-tuyo ng langis. Kita nyo guys, ayan oh. Nanikit na sa, nag, nag ano na, nagputik-putik na, ayan oh, labo. Yan. Nanikit na siya dun sa bushing sa likod. Yung sa harap naman, medyo okay pa. Ayan oh, makinis pa. Ito sana, ah, medyo makinis pa naman guys, natuyo lang talaga ng langis. Ayan. Ito ang dapat na solusyon pag uh, uh, gagawa tayo ng electric fan. Pag pumutok ang fuse, automatic sa overheating yan, natuyuan ng langis. Siyempre, pag natuyuan ng langis, wala na lubrication, ang bushing. Siyempre, maninikit, isipin nyo, bakal yan, no? Shafting yan, tapos bakal din yung bushing. Diba? Mag-iikot siya ng iikot. Siyempre, mag-iinit siya. Cause ng pagputok ng thermal fuse, mawawala ng power ang electric fan. Okay guys? At uh, pasensya na at medyo mahaba yung paliwanag ko para lang maintindihan ng mga nanonood. Ha guys, maraming salamat. Uh, standby lang at ako, titingnan natin yung motor. Tetest rin natin kung okay pa yung resistance niya. At sa tingin ko naman, okay pa naman to shafting. Uh, so guys, dito na tayo sa motor. Uh, so makikita nyo guys, original pa yung mga tali nung pinakang uh, connection dun sa ng motor. Ayan yung mga wire niya. So original pa yung tali, talaga hindi talaga binuksan. Tinamad yung technician o kung sino man ang nagbukas nito. Mako-compromise kasi yung motor natin. Uh, imbis na okay pa yung motor niya, makikita nyo yung discoloration ng motor niya sa sobrang init niyan. Uh, sobra na yung kulay niya. Ito, ganito ang pagtatanggal ng thermal fuse kasi, kaya tinatamad sila dahil medyo mabusisi rin talaga. Ayan. Lalo pag yung malutong na yung mga Tali niya, ay yung ano, yung mga wire niya, yung mga winding niya. Maselan, may magalaw ka lang na konti, posible nang maputol. So kaya tinatamad sila or nagmamadali. Easy money baga, easy money. Kasi isipin mo, jumper ka lang, kukuha ka lang ng isang maliit na wire. Ito, tinanggal ko na yung wire. Saan ba yan? Tinanggal ko na yung wire na jinumper kanina, yung kulay pula. Ayan, di ko na makita. Basta tinanggal ko na. At binalutan ko na itong pinagdugtungan niya. Ayan, oh, binalutan ko na. Ayan. So, dito na tayo ngayon sa pag-uopera ng uh, thermal fuse. Hindi ko gagawin to na walang thermal fuse, guys. Ayan. Hindi ko uulitin yung ginawa niya na jinumper niya. Dahil hindi maganda. Kawawa naman yung customer na umaasa na okay yung pagkagawa. Okay, napaandar. Pero, ang problema, makakompromise nga yung kanyang um, motor. Yan, original pa guys, oh, nakadikit pa. Yan, oh. Kita nyo matigas. Ito ang kinakatamaran ng iba. Lalo yung mga matatagal na nagre-repair. Kumbaga sa ano, hindi naman lahat. Ah, uh, kaysa busisiin niya yan. Ayan yung fuse guys. Oh. Nakita niyo yung fuse. Kita ba? Ito yung thermal fuse. To, to, to. Yan, original pa siya guys. Hindi pa siya talaga pinalitan. Nung pumutok ang fuse, nag-jumper na lang siya. Kasi mabusisi nga. Dagdag trabaho kumbaga sa ano. Yan. Pero yun talaga ang trabaho dapat. Technician ka eh. Tiyagain mo, trabaho mo yan eh. Yun ang ibig ko sabihin. Ito yung mga balot natin para matesting natin yung kanyang resistance kung okay pa. Kailangan buksan natin. Ayan, nag-umido na yung mga dugtungan. Kung may resistance pa siya, okay. Mas maganda. Ayan. Yun. Ayan, grabe. Nag-umido na. Ayan, oh. May putol na nga na wire eh. Saan magaling to? Sana walang naputol na iba. Ah, kompleto naman. Yung speed guys, yung one two three ay tigagalawang wire yan. Ah, ito, itong kulay itim na to, ito, ito. Ito yung dito galing. Yung sa line one kung tawagin. Kasi dadaan, dat, di ba sabi ko kanina, ang line one galing sa saksakan, pupunta dito, dadaan sa thermal fuse, papunta sa capacitor. Ayan, yung dalawa. Ito yung isa, running, running winding to, running. Running winding, yung isa papunta sa capacitor. Ayan, dalawa to sa capacitor eh. Okay. So, tetesterin muna natin siya kung okay pa yung resistance. Kailangan medyo hindi masyado mataas ang resistance. Tamang-tama lang.
Kasi habang tumataas ang resistance guys, bumabagal ang speed. Kaya 'di ba, kung alam nyo, kung may idea kayo, yung one two three, yung, yung mataas ang resistance, yun ang mabagal. Habang bumababa resistance, yun ang bumibilis. So halimbawa, yung number one ay three hundred fifty. Halimbawa lang guys ha. Tapos yung number two magiging two hundred ninety lang yun. O kaya tapos yung number one ay number three ay magiging two hundred sixty or something. Idea lang yun, pero ganun ang pagbasa ng resistance ng motor. So kukuha tayo ngayon ng linya galing ng, ah, naputol na to, yun ang problema. May putol na wire guys eh. Saan galing yun? Ayun oh, ayun sinasabi ko, ayan oh, may putol oh. Ayan oh. Ito, dito yung nakakabit. Ayan. So, dito lang tayo magbalat, ay mano, patalupan natin to para mate, dito tayo magte-tester. Kaya pa naman gawa ng paraan to, medyo mahaba pa siya. Ayan. Kaya, ay, kaya tinatamad yung ibang technician kasi nga maselan, malutong na kasi yung wire niya. So, pag medyo nag, nagkamali ka naman pag ano niyan, ay posibleng parang aluminum to ah. Aluminum guys yung ano, yung winding niya. Ayan, namumuti oh. Kita nyo guys. Ayan oh, namumuti oh. Nung binalatan ko, ayan oh. Ayan, namuti oh. Dapat yung kulay tanso yan. So, mahirap hinangin to guys. Pero tetesterin na rin natin. Binalatan ko lang para yung contact niya maganda. Ayan, yan, yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Kaya tinatamad yung ibang magbaklas ng motor. Imbis na gawa, uh, langisan ng maayos, ayusin yung problema, lagyan ng thermal fuse, tinatamad sila magbaklas dahil, dahil nga sa maselan. Pero yun ang trabaho nila, yun ang trabaho namin, yan ang profession na kinuha nila, eh kailangan tiyagain nila, hindi yung bypass. Kasi yung bypass, easy money yun. Halimbawa, singil ko one fifty, gagawi, ganito ginagawa ko. Diba? At mabusisi. Samantala kung bypass, wala pang five minutes, one fifty rin. Ayun ang sinasabi ko. Mababa na resistance. Ay, tika, nabitawan ko. Sorry guys. Ang hirap kasi. Yan. Tapos dito. Wala na. Wala na resistance guys. Wala na. Sunog na motor.
Wala na, wala na. Wala na resistance talaga. Kahit dito, dito natin kunin sa kabilang wire. Wala na talaga. Ayan oh. Sa running, ito, ito running to eh. Wala na talaga oh. Wala na. Wala. two point three na lang yung kanyang resistance. Wala na. Okay, diyan tayo nagtatapos guys. Dahil sa maling uh, sistema ng mga technician na na gumawa nito, ay nasira na yung motor. Hindi natin, wala na tayong mapapagawa kundi palitan ng motor. Ay ang problema, alanganin yung size niya kasi ano to eh. Ang electric fan niya, ang tatak niya ay Astron. Karamihan sa Astron guys, mahirap maghanap ng motor. Dito sa Pasay, pupunta ka pa ng Libertad o kaya pupunta ka ng Maynila para lang makakuha ka ng ganitong size. Yung distansya nito, tsaka yung loob, mahirap hanapin. Karanasan ko na yan dito sa Pasay. Okay guys, maraming salamat sa inyo. At least uh, hindi man natin nagawa to dahil sira motor. At least may idea kayo kung kung ano ba talaga ang, paano ang dapat na gagawin kung mawala ng power ang electric fan, kung pumutok ang fuse, yan, ganyan. Ang cause niyan karamihan guys ay, ulitin ko, natuyuan siya ng langis. Ito, ito, ito. Natuyuan siya ng langis. Siyempre mag-iinit, mag-overheat, puputok ang thermal fuse. So ito hindi ko nagagalawin at eh, hintayin ko na lang may-ari. Paliliwanag ko sa kanya. Although naka-video naman, so meron tayong reference. Okay, sayang ang motor dahil sa maling practice ng ibang technician. Yun lang naman ang pinupunto ko guys. Ayan. Ayun, maraming salamat sa panonood. Matzky T V po. Sa mga bagong uh, bisita ng aking channel, please like, share, and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para updated po kayo uh, sa mga susunod ko pang video. Okay guys, maraming salamat. God bless po. Bye-bye.